Yes po, isang magandang magandang gabi po sa lahat, mga kabarangay. Napakadami po ng mga katanungan yung nakakaabot po sa atin at pinakamarami po itong kung matutuloy daw ang halalan sa December 1, 2025, ilan ang magiging termino o ilang taon ang isang termino. Siyempre po, ang aking taus-pusong pagpapasalamat sa lahat po ng tumatangkilik at naniniwala po sa aking mga content. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po ang notification bell at all. Mga kabarangay, ayan po ay ginawan ko na ng content. At yan nga po ang pamagat. Napakarami nga po ng mga batikos, pangungutya <laughs> ang natanggap po natin dyan sa content na yan na sinasabi ko po na parang papunta sa napag-usapan po sa LEDAC na 4 na taon, tatlong termino. Bagamat yung napag-usapan sa LEDAC po ay dalawang pag-upo lamang o two terms lamang po at 4 na taon. Pero ngayon, bakit ko po sinabi na 4 na taon at tatlo po na beses na pwedeng maupo? Papaliwanag po natin mamaya-maya lamang yan. At siyempre po, nag-umpisa po ang lahat ng iyan bago po mag-midterm election ay sinabi po ng ating Speaker of the House na sila po ay gagawa ng batas para i-postpone po ang halalan na nakatakda sa December 1, 2025, mga kabarangay. At yan nga po ay isinulong po ng mababa at mataas na kapulungan at ang promotor po niya ay si Madam Imee Marcos nga. Pinirmahan nga po ito ng Pangulo, naging ganap na po na batas at ito nga pong Republic Act 12232 na kinontra naman o pinitisyon po ni Attorney Macalintal. At yan nga po, may mabilis po na naging aksyon ang Korte Suprema. At sila po ay pinagkokomento na ang ating Executive Secretary, ang COMELEC, ang mababa po at mataas na kapulungan, mga kabarangay. So dyan na po papasok yung sinabi ko na bakit parang papunta po sa napag-usapan sa LEDAC na maaaring matuloy po ang halalan sa December 1, 2025. Pero na 4 na taon po Yes po, 4 years at pwede pong maupo ng tatlong ulit o tatlong beses. Mga kabarangay, yan nga po, nandyan na po sa Korte Suprema yung petisyon at pinagsusumite na nga po sila ng komento sa loob po ng 10 araw. At kapag nakapagsumite na po ang mga kinaukulan, ay maaari na pong magdesisyon ang korte kung ito po ay mag-i-issue ng TRO o status quo ante order. Or pwede din pong pagharapin na ang dalawa para po sa isang hearing or para po sa pagdinig, mga kabarangay. At tiyak po ang magdidepensa ay ang ating Solicitor General para idepensa po ang ating pamahalaan. Mga kabarangay, ang pag-issue po ng TRO ng korte ay napakahalaga po para matuloy ang halalan sa December 1, 2025. At kung sakali po, halimbawa, ito na nga po, natuloy na yung halalan sa December 1, 2025. Ito po yung mga tanong na ilan ba yung magiging termino ng mga mananalo. Mga kabarangay, sa lumang batas po, itong Supreme Court ruling ay 3 years po, 3 terms ang nakasulat. At kung babasahin po yung Section 8 po ng bagong batas, Republic Act 12232, ay pinapawalang bisa niya po lahat, mga kabarangay. Pinapawalang bisa po ang lahat ng mga nakasulat sa batas doon po sa Supreme Court ruling. So, ibig pong sabihin, may bagong batas na. Yan nga po yung mga rule, mga provision po ng Republic Act 12232. At kung pagmamasdan po na mabuti itong provision number 7, ay sinasabi po na ang alinman po o kung meron man na maideklara na unconstitutional, yung hindi po maaapektuhan or hindi po apektado ay maaaring manatili. So batas na po yan. Ibig sabihin, kapag hindi po lumabag sa saligang batas or hindi po nadeklara na unconstitutional yung nakasulat po na provision doon po sa Republic Act 12232 ay magaganap, matutupad.
Kaya kapag natuloy po ang halalan sa December 1, 2025, <laughs> mga kabarangay, batas na po ang tatlong pag-upo, 3 terms, 4 years. Mga kabarangay, yan po ay nakasulat sa Republic Act 12232 na ganap na batas na nga po ngayon. At kung, uulitin natin ha, <laughs> baka magkagulo na naman tayo. Kung matutuloy nga po ang halalan sa December 1, 2025, dahil halimbawa na idineklara na unconstitutional yung pong pagpapaliban, paglilipat, bagamat dinidepensa po na hindi naman ito postponement, so pwede pong ideklara na unconstitutional ng Korte Suprema yan, mga kabarangay. Bagamat sinasabi po ng depensa na epekto lamang ng term setting yung pagpapaliban or yung holdover capacity, ayan po ay kanilang depensa. Pero kapag hindi po umayon ang korte sa alibay na yan, yan nga po, tuloy na tuloy po ang halalan sa December 1, 2025. At ang mga nakasulat po na probisyon doon sa RA 12232 na hindi naman sumalungat sa saligang batas ay maaari pong ipatupad yan. Kaya yan po ang aking katibayan, katunayan na posible po na kapag natuloy ang halalan sa December 1, 2025, ay maaari pong 4 na taon na at tatlong termino. O, yan po, mga kabarangay. At muli po, malaya po kayo na magkomento kahit na sino. Hindi ko naman po binubura yung komento, pangit man o maganda. So, yan yung aking resibo. Yung iba kasi naghihingi ng resibo. Bakit ko daw sinabi na pwedeng halimbawang matuloy yung halalan sa December 1 ay magiging 4 na taon at tatlong termino. So yan po, mga kabarangay, nasa batas po yan. Nasa Republic Act 12232 na po. Yung 3 terms, ay yung 4 years, 3 terms. Yes po, nandyan na po yan. Batas na po yan. At paano naman matutuloy? Bakit matutuloy? Mga kabarangay, bagamat ang nangingibabaw po ngayon ay itong RA 12232 na nagtatakda po ng halalan sa November 2, 2026. Yes po, yan po ang umiiral na batas ngayon. At dahil nga po sa may petisyon, at yan nga po pinapasagot na yung mga respondent o yung mga depensa, ay hindi po malayo na baka magkaroon po ng TRO.
At kapag nagkaroon po ng TRO or ideklara po na unconstitutional itong RA 12232 po na ito, yan po, matutuloy na po ang halalan sa December 1, 2025. Pero kapag kinatigan po ng korte ito pong RA 12232, siyempre po, ang halalan ay magaganap sa November 2, 2026. Muli po ako ay nag-aanyaya sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel. Kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po ang notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. At paalala pong muli, panig man po tayo sa pag-postpone ng halalan or panig tayo para matuloy ito, igalang po natin kung ano ang magiging desisyon po ng korte. Kung pumabor sa inyo, congratulations. Pumabor sa kanila, congratulations. Sana po maging mapayapa ang bawat isa.